Inilatag ng the Second Congressional Commission on Education o EDCOM two sa Kamara ang mga kinahaharap na isyu ng sektor ng edukasyon sa bansa. Kung ano-ano ang mga ito, alamin natin sa report ni Faith Santiago.
In the beginning, the foundations of literacy are already weak. And this is really the reason for many of the challenges we are facing today in our education sector.
Ibinahagi ng EDCOM two sa committee briefing ng Higher and Technical Education at Basic Education and Culture ang kanilang bahagyang pagkabahala sa ilang problema na kinakaharap ng bansa hinggil sa edukasyon na nais nilang matuldukan. Batay sa EDCOM, nahihirapang humabol sa pag-aaral ang mga kabataang nasa edad na walo pababa. Bunsod nito, ibinahagi nila ang ginagawa nilang hakbang para masolusyonan ito. Isa na dito ang pag-decongest ng DepEd sa curriculum para sa elementarya. Mula sa nine subjects na inaaral ng grade six student, pabababain ito ng lima na lang para sa grades one at two at anim na subjects pagtungtong ng grade six. Kabilang pa sa mga problema umano ay ang class suspensions buhat ng mga sakuna, high school educator specialization mismatch at misalignment ng Board Licensure Examination for Professional Teachers o B L E P T. Tinalakay din ang kanilang naging findings sa Technical Vocational Education and Training o TechVoc ng bansa.
And we need to really support the upskilling of our graduates to pursue higher levels, N C three, N C four, and also to fully implement the enterprise-based education and training, which was passed by Congress also in the last two years through the effort of our commissioners.
Hinimok din ng EDCOM ang Kamara na suportahan ang TESDA dahil malaki anila ang ambag nito hindi lang sa sektor kundi sa lahat ng mamamayang Pilipino.
Marami pong opportunities, bumubuwelo na yung TESDA, kailangan po talaga ng tutok at tulong.
Samantala, sentro sa naging diskusyon kahapon ng komite ang ilan pang salik sa higher education ng bansa tulad ng pagkakaroon ng hiwa-hiwalay na ahensya, kakulangan sa koordinasyon at mekanismo at ang pangangailangan na mapalakas ang panloob na practice, bagay na pinag-usapan din ngayong araw. Inilatag din ng CHED ang kanilang Achieve Strategic Framework na nakatuon sa long-term vision ng ahensya para sa mas matatag, maginhawa at panatag na sektor ng edukasyon para sa mga Pilipino. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.